Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ika-13 ng Marso, 2025. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang banayad, ngunit makapangyarihang paalala para sa iyo, Aquarius. Ang enerhiya na bumabalot sa araw ay tila isang marahang haplos na nag-aanyaya sa iyo na pagtuunan ng pansin ang iyong panloob na mundo. Sa iyong paglalakbay sa buhay, maaaring mapansin mong may mga panaginip, alaala, o damdaming bumabalik sa iyong isipan na tila may gustong iparating. Huwag mong balewalain ang mga ito, sapagkat madalas, ang ating hindi pinapansing damdamin at iniisip ay may dala palang mahalagang mensahe para sa ating kinabukasan. Ang mga pangarap at damdamin mo ngayon ay maaaring hindi lamang mga random na kaisipan, kundi isang gabay upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang iyong emosyon. Ito ay maaaring isang malalim na pagpapahiwatig na may isang bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng atensyon, o isang pagkakataon upang makapag-reflect sa kung ano ang tunay na nagbibigay sa iyo ng kahulugan at kasiyahan. Ang iyong isip ay puno ng ideya, ngunit sa araw na ito, mas mahalaga ang iyong puso at kung paano mo nararamdaman ang mga ito. Ang mga damdaming ito ay maaaring magdala rin ng lungkot, pangungulila, o pag-aalinlangan. Ngunit sa halip na iwasan ang mga ito, bakit hindi mo subukang yakapin at unawain ang pinagmumulan nito? Ang ating emosyon ay parang alon sa dagat, may mga panahon ng katahimikan, at may mga pagkakataon namang malakas ang daluyong. Minsan, tila wala tayong kontrol sa kung paano natin nararamdaman ang ilang mga bagay, ngunit ang pagtanggap sa ating emosyon ay isang mahalagang hakbang tungo sa paghilom. Sa pamamagitan ng pagtanggap at pagninilay, mas mauunawaan mo kung bakit ka nakakaramdam ng ganito, at kung paano mo ito maaaring gamitin upang mapalakas ang iyong sarili. Hindi mo kailangang matakot sa lungkot na maaaring bumalot sa iyo paminsan-minsan. Ang lungkot ay hindi isang kahinaan, bagkus ito ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas matibay sa pagharap sa hamon ng buhay. Ang bawat emosyon ay may dahilan, at sa halip na labanan ito, maaari mong gamitin ang mga damdaming ito upang mas lalong palakasin ang iyong loob at ipaalala sa iyong sarili kung ano ang tunay na mahalaga.
Ang buwan na nasa Virgo ngayon ay nagpapatalas ng iyong isipan at nagbibigay sa iyo ng kakayahang pagtuunan ng pansin ang mga maliliit na detalye na maaaring nakakaligtaan mo sa pang-araw-araw mong pamumuhay. Minsan, sa pagmamadali natin sa buhay, hindi natin napapansin ang mga simpleng bagay na maaaring may malaking epekto sa ating emosyon at desisyon. Ang pagbibigay pansin sa maliliit na bagay ay maaaring makatulong upang mas maunawaan mo kung ano ang nagpapabigat sa iyong isipan at kung paano mo ito maaaring resolbahin. Hindi sapat na basta na lang umiwas sa mga problemang kinakaharap mo. Kailangan mong harapin ang mga ito ng may bukas na isipan at pusong handang matuto. Sa mga oras na ito, maaaring mas maramdaman mong nais mong ayusin ang iyong kapaligiran, ayusin ang iyong schedule, o mas maging masinop sa iyong mga gawain. Ang kakayahang ito ay hindi lamang isang praktikal na kasanayan, kundi isang paraan din upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Sa araw na ito, ipaalala mo sa iyong sarili na ang tunay na tapang ay hindi nakikita sa kakayahang magpanggap na walang problema, kundi sa kakayahang harapin ang mga ito ng may lakas ng loob. Sa halip na itago o ipagkaila ang iyong nararamdaman, subukan mong kilalanin at iproseso ito. Ang pagharap sa mga bagay na nagpapabigat sa iyo ay hindi nangangahulugang ikaw ay mahina, sa kabaligtaran, ito ay isang tanda ng matibay na loob at isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ang anumang lungkot o pagkalito na nararamdaman mo ngayon ay may layuning turuan ka ng mahahalagang aral. Minsan, ang pinakamasakit na karanasan ay nagiging pinagmumulan ng pinakamalalim na karunungan at pagkatao. Sa halip na iwasan ang takot o pangamba, tingnan ito bilang isang paalala na kaya mong lampasan ang anumang hamon na ibinibigay sa iyo ng buhay. Sa mga tahimik na sandali ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magnilay at makinig sa iyong panloob na tinig. Ano ang sinasabi ng iyong puso? Ano ang mga bagay na paulit-ulit na bumabalik sa iyong isipan? May mga sagot sa loob mo na naghihintay lamang na iyong bigyang pansin. Sa mundo na puno ng ingay at pagmamadali, ang katahimikan ay isang biyaya na nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang makinig sa tunay na nais ng iyong kaluluwa. Marahil ay may mga panaginip kang hindi mo lubos maunawaan, ngunit may dalang mahalagang mensahe. Subukan mong pag-isipan ang simbolismo sa iyong panaginip o kung may paulit-ulit na tema sa iyong iniisip, sapagkat maaaring ito na ang susi sa mas malalim mong pang-unawa sa iyong sarili. Minsan, sa mga tahimik na sandali, doon natin natatagpuan ang sagot sa ating mga katanungan, kaya huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng katahimikan at pagmumuni-muni. Ngayon ay isang magandang araw upang gawing mas praktikal ang iyong mga natutunan sa iyong pagninilay.
Ano ang maaari mong gawin upang gawing mas makabuluhan ang iyong paglalakbay? Paano mo maisasakatuparan ang mga bagay na gusto mong baguhin sa iyong buhay? Minsan, hindi sapat ang pangarap lamang, kailangan mong gumawa ng hakbang, gaano man ito kaliit. Ang pinakamaliit na aksyon ay maaaring humantong sa pinakamalaking pagbabago sa hinaharap. Kahit isang simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawi ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa iyong hinaharap. Ang mahalaga ay simulan mo at huwag kang matakot sa proseso. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw at pilak. Ang bughaw ay nagpapahiwatig ng katahimikan, karunungan, at malinaw na komunikasyon. Ito ay isang paalala na ang malinaw na pag-iisip at katapatan sa sarili ay magdadala sa iyo sa tamang landas. Ang pilak naman ay sumisimbolo ng intuisyon at espiritual na gabay. Isama ang mga kulay na ito sa iyong araw, marahil sa iyong pananamit, sa iyong kapaligiran, o kahit sa maliliit na bagay, upang maramdaman mo ang positibong enerhiyang hatid nito. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 9, at 22. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang 9 ay nagsasaad ng espiritual na paglago at pagpapalaya sa mga bagay na hindi na nagdadala ng kasiyahan sa iyong buhay. Ang 22 ay isang numero ng mataas na potensyal at tagumpay sa pangmatagalang layunin. Gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon upang patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng pasasalamat ang sarili mo. Maraming bagay ang maaaring nangyari sa araw na ito, mabuti man o mahirap, ngunit ang mahalaga ay natutunan mo kung paano yakapin ang iyong emosyon at gamitin ito bilang gabay patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay ng may tapang, pagmamahal, at pananalig sa sarili. Tandaan, bawat araw ay isang bagong simula at isang pagkakataon upang ipakita ang iyong tunay na liwanag sa mundo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.